Aswang, aswang nga ba ito? Kaya inyong pakinggan. Sa isang tahimik na baryo sa bundok, kilala ang gabi sa pagkakaroon ng kakaibang lamig at kababalaghan. Sa baryo San Isidro, isang Aling Marta ay naninirahan na mag-isa sa isang lumang bahay sa gitna ng isang kakahuyan. Isang gabi, habang binabalot ng dilim ang paligid, narinig niya ang malakas na kaluskos sa bubong. Mga sanga lang siguro yun, wika niya sa kanyang sarili. Ngunit ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis. Biglang may malutong na tunog na pagkaladkad ng kahoy. Isang bagay na parang matulis na kuko ang humahagod sa bubong. Dinampot niya ang lumang lampara at tumingin sa bintana. Wala siyang nakita maliban sa kalaliman ng gabi. Ngunit naramdaman niya ang malamig na hangin na tila pumasok sa loob ng kanyang bahay. Kahit nakasara ang pinto, ang tanong niya, "Sino yan?" Sigaw niya, ngunit wala siyang narinig na tugon. Maya-maya pa, isang matalim na ungol ang bumalot sa buong paligid, kasabay ng pagkaluskos sa likod ng bahay. Hinabol ng kaba ang kanyang katawan habang papalapit ang tunog. Sa gitna ng katahimikan, sumilip siya sa maliit na siwang ng bintana at doon, at doon niya nakita isang nilalang na may mapulat balat, maputlang balat, mahabang kuko at nag-aapoy na mga mata ang nakatayo sa labas, nakatitig sa kanya. Ang bibig nito'y bahagyang nakabuka at tumutulo ang malapot na laway mula sa mga matutulis nitong ngipin. Biglang bumukas ang pinto kahit walang hangin at naramdaman niya ang malamig na hininga ng nilalang sa kanyang batok. Tumakbo si Aling Maria sa kwarto at isinara ang pinto, ngunit huli na. Ang huling tunog na narinig mula sa bahay ay ang malakas na sigaw ni Aling Marta at pagkatapos ay wala na. Kinabukasan, natagpuan ng mga taga-baryo ang bahay niyang magulo. Ngunit si Aling Marta ay hindi na nakita kailanman. Sa bubong ng kanyang bahay may mga bakas na malalaking kuko at patak ng dugo. Hanggang ngayon sinasabi, naririnig pa rin ang pagkaluskos sa bubong tuwing kabilugan ng buwan. Parang naghahanap pa rin ng nilalang ng bagong biktima.
Gabay din yan sa inyong pamumuhay para makapag-ingat sa gagawing pamumuhay.